Just kain muna. Ay, ang dami ng pagkain. Handaan yan. Laki din pala ng bahay. So, good morning! Eh, mag-aalas tres pa lang ng madaling araw at papunta po tayo ngayon ng Vigan Ilocos Sur. Go-ocular po tayo doon. Hinihintay na lang namin yung driver. Sige, wala, wag na, wag na. Ito kami ngayon muna sa ano, uh, old house para daw magtanghalian. So, ayan, chillers, kain muna. Ay, ang dami ng pagkain. Handaan yan.
Sa ibang manang.
Kain tayo.
Ako yung pinakbet with bagnet.
Salamat po sa lunch. Hindi ko na naman maiwasan na maging emotional sa part na to kasi yung pag-aasikaso talaga sa amin ng aming mga client ay sobra-sobra. At nagpicture-picture pa nga kami dyan para may souvenir daw. Pero wala po yung may-ari ng bahay ng i-ocular namin. Mga kamag-anak lang po nila ang nag-asikaso sa amin. At kitang-kita talaga sa video kung paano nila kami naasikaso dahil napakataba daw talaga ng biyahe namin. Gusto pa nga nila ipadala sa amin yung mga ibang pagkain kaya lang nag-alangan po ako kasi baka mapanis. Lalo na nga yung pansit at yung pakbet nila sobrang sarap talaga at talagang hindi tinipid sa bagnet. Ang sabi nga nila, hindi daw talaga lutong Ilocos kapag kulang sa bagnet o walang bagnet yung lutong pakbet ng Ilocos. At pagkatapos nga po namin mananghalian ay dumiretso na kami sa Dream House. At sinamahan na nga lang din po kami ng kamag-anak ni Ma'am. Grabe, nagulat ako sa laki.
Ay, naiwanan ko pa yung tubigan ko. Thank you po, thank you. <laughs>
Hmm. Laki din pala ng bahay. Okay, balikan ko na lang kayo, Chillers, maya-maya kasi katawagan namin si client para sa mga ipapagawa nila dito. Buti na lang binigyan ako ni ate ng ano payong. Nananampal yung init, grabe. Ongoing pa rin po yung pagpagawa dito sa bahay pero almost finished naman na din. Konting-konti na lang. At Sunday ngayon kaya walang gumagawa. Mas mabuti para hindi ganun kaingay sa vlog. Ayan. So check natin kung ano yung mga pwede ipagawa dito ni Mang, kagaya ng mga blinds, curtain. Tingnan natin. Mm-hmm. Okay.
So, malaki rin yung bahay nila. Ito po. Konting-konti na lang. And expected na deliver po namin dito end of July. So, shout out po sa mga taga Ilocos. Papuntang Vigan po, ay lalampasan ng Vigan. Basta wag lang ganun kalayo dito. Ah, pwede pwede po kayo magpasabay o pwede kayo sumabay para makales po kayo sa shipping fee. And pwede rin po kayong magpa-ocular. Ayun. So, end po ng July yan, mga madam. Ayan. So, dito, lalagay pa sila dyan ng salamin. Oh. Konti, umawa nga mga one and a half month. Tapos sa tapos na to. Ayan. Ito naman yung master's bedroom. Ayan. So, finishing talaga yung bahay. Pero ganito yung chillers yung mga, pwedeng pwede na pong i-ocular. So, sa mga gusto pong magpa-ocular, pag ganito na po yung house, pwedeng pwede na po yan. Kahit hindi pa tapos yung mga ilaw, kahit nga palitada pa lang, okay lang din. Yeah, so, yan yung mga tinitingnan namin. Sa tingin ko, hindi na kailangan i-curtain po yan. Blinds lang. Dito sa baba, sa taas kahit hindi na. Yan, so sa mga kitchen, iba blinds natin. Sa mga rooms. Sa rooms, pwede rin kami mag-curtain. Depende na lang yan kay ma'am. Yeah. Siguro sofa bed na lang dito, chillers. Sofa bed. Kasi may mga plans na ilagay dito. And itong mga two chillers, yan, wala na akong nirecommend na pwedeng ilagay dyan. Hindi po ako nagre-recommend na maglagay ng blinds or curtain kasi hindi po babagay. Ayun. So dito po, blinds. Blinds lang dito. Actually, lahat naman po naka-blinds na ang recommend ko kay ma'am. Ang hindi lang po sa master's bedroom na sabi ko doon, pwede, pwede siya doon mag uh, curtain. And then dito. And lahat po ng mga bed frame na gagawin namin, maliban lang po sa master's bedroom ay pang six-footer po talaga. Mga American size po siya. Uh, California king size. Yung ganyan po. Ito, puro blinds blinds lang din. At yung mga C R po nila. Ayun. So yun lang naman, chillers. Tapos na po kami. And shoutout po ulit kay ma'am na sa malungkot na party na tayo. <laughs> Malapit na, bayaran na. Ay, hindi, hindi pa pala bayaran. Price na. At syempre, bibigyan ko po ng malaking discount yan si Madam dahil matagal na po talaga siya sa akin nanonood. And magsi sixty-five years old na siya soon. Shoutout po ulit sa mga taga Ilocos. Mga end of July po ang deliver namin dito. P M S the key sa mga gusto po sumabay, gusto po magpa-ocular. Pagkakataon nyo na po yan. Ginagawa ko talaga lahat ng paraan para lang po talaga uh, makasabay po kayo.
Andito na kami ngayon sa bahay. At katatapos ko lang maligo. Naglagay ako ng mga, alam mo na, mga pang kontra sa sumpa. So, thank you nga pala, ma'am, dito sa binigay po ninyo sa akin. Pero wala po dito si ma'am, ha. Nasa ibang bansa po sila. At bale, nagbigay po si ma'am ng t-shirt kay Habi. Ayan. Sinuot na niya nga agad to kanina. Dahil nagkataon na wala siyang dalang damit. Eh, grabe yung init kanina. So, ganyan siya. Ayan, oh. Ayan. T-shirt. Ayan. Chocolate na Toblerone. Ay, tob Toblerone. <laughs> Chocolate na Toblerone. Andun po sa sala. Nilalantakan na ni Hasley. At ito, body mist. Ayan, ang bango nito. And cherry yung kanyang, oh, cherry pala. Yung kanyang scent. Cherry. May real name. Mag-spray na rin tayo. Body mist nga eh, pero ini-spray sa damit. Ayan, ang bango. Lotion. Ayan. Ayan. Thank you so much po. And yun lang naman, chillers. And kita-kits po ulit tayo sa isang araw. Biyahe naman po kami ng Bataan at Pampanga.